Guys, so may tatanong ako ulit kay Shan Shan. Shan, lika Shan.
What?
So, Tagalog mo nga to.
Saan?
Ito nga, oh.
Asaan?
Ayan!
<laughs>
<laughs> Tagalog mo nga to.
Where means asaan.
Ito nga.
Asaan? Asaan?
Ito nga, oh. Tagalog mo.
<laughs> Asaan?
Ito nga, oh. Ay, san.
Where means asana.
Yan nga, Tagalog mo nga to. Anong Tagalog nito? Shan, dito ka.
Asaan?
Ito nga, oh.
<laughs> Asaan?
Ayan. Oh, Tagalog mo.
Where? Where? I will do the sentence. Where is your brother? Tagalog sentence. Asan yung ano, kuya mo?
Ito, Tagalog mo to. Anong Tagalog nito?
The first the first word is where and the Tagalog word is asaan.
Ano ang Tagalog nito?
Asaan?
Anong Tagalog nito?
Asaan?
Ito nga!
Asaan?
Ito nga!
Ano ba yan?
Saan ka na saan? Ito nga yung Tagalog mo eh.
You are so dumb!
Dali na!
Asaan? Yeah.
Ito, ayan oh. Basahin mo. Tagalog mo to.
Asaan? Where is where?
<laughs>
Where? Where?
Yan nga, eh, Tagalog mo. Where, where? Oh, Tagalog mo yung where.
Saan?
Ito,
Saan nga?
ito nga.
<laughs> Ito nga. Oh, at sabi ko saan?
Ito.
Nako.
Hawak-hawak ko na nga eh. Oh, Tagalog mo to.
Asaan?
Ayan oh.
<laughs> Ano ba?
Tagalog mo to.
Asaan?
Ayan nga eh. Ayan nga, hawak ko. Ayan, oo, oh, oh, yan.
<laughs> Ano ba? Ang Tagalog ng where ay asaan.
Ito nga, oh. Saan ka na saan eh?
Asaan?
Ito.
Where? He?